Alam mo, minsan, ang pinakamabigat na dala-dala natin ay hindi nakikita ng iba. Dala-dala ni Daniel ang galit niya ng mahigit sampung taon, galit sa isang ama na minsan niyang hinangaan, nasaktan ng mga salitang masyadong malalim. Nang umalis siya ng bahay sa edad na labing walo, ipinangako niya sa sarili, hinding-hindi ako babalik. Lumipas ang mga taon, nagtayo si Daniel ng bagong buhay, natupad ang kanyang mga pangarap, at nagkaroon pa ng sariling pamilya. Pero paminsan-minsan, mahuhuli niya ang sarili na nagtataka. Paano kung pinatawad ko siya? Tapos, isang ordinaryong araw, dumating ang isang sulat. Mahal kong Daniel, alam kong ako ang huling tao na gusto mong marinig. Nagkulang ako bilang ama sa maraming paraan. Iniisip ko ang huling mga salita natin araw-araw. Mahal kita, anak, pero hindi ko lang alam kung paano ipakita. Kung sakaling makita mo sa puso mo na magpatawad, laging bukas ang pinto ko, hindi dahil sa karapat-dapat ako, kundi dahil hindi ako tumigil na maging ama mo. Ang sulat na iyon ay parang nagbukas ng isang bagay sa loob ni Daniel. Sa lahat ng mga taong iyon, inilarawan niya ang kanyang ama bilang malamig at hindi marunong sumuko. Pero narito ang isang lalaki na pinabababa ng pagsisisi at nakikipag-ugnayan. Kinabukasan, gumawa ng desisyon si Daniel. Bumalik siya sa bahay na iniwan niya na may malakas na tibok ng puso. Kumatok siya sa pinto na minsan niyang isinara ng may labis na galit. Dahan-dahan, bumukas ito. Nakatayo doon ang kanyang ama, mas matanda, mas mahina, pero may mga matang puno ng pananabik. Walang salita, isang mahigpit na yakap lang na bumawi sa lahat ng nawalang taon. Narito ang natutunan ko. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang paglimot sa sakit. Nangangahulugan ito ng pagpapalaya sa bigat. Minsan, ang kailangan lang ay isang matapang na hakbang upang pagalingin ang nasira. Kaya kung mayroon kang namimiss o mayroon kang kinagalitan, baka, baka lang, ngayon ang araw para buksan mo ang sarili mong pinto.